Good morning guys, luto na naman tayo guys ng tawag sa amin ito lauya. Yan, magano tayo ng sibuyas. Tapos bawang, luya. Ihalo-halo na natin guys. At saka kamatis. Lagyan na rin natin yung ating baboy guys. Yan yung magpapasarap. Lagay din natin yung ano nito, kadyos tawag sa amin to guys, kadyos. Lagay din natin yung langka. Kunti lang yan guys, pang apat na tao lang yan yung kakain. At saka asin. Fast forward tayo guys, lagyan natin sa kalan at lagyan natin ng tubig. Yan na, dalawang baso. At saka mag-antay tayo guys ng 30 minutes. Yan, salang muna natin yung kanin. Yan. Buksan natin guys. Yan na guys. Lagyan natin ng sinigang. At saka magic sarap. Tapos mag-aantay na naman tayo guys mga 10 minutes. Ito na guys. Luto na ang ating lauya. Sarap guys. Ang sarap. Quality. Kain na tayo guys. Shout out sa mga nanonood. Comment na lang dyan. Thank you guys.